Mukhang ito na ang pinakabagong sulit na smartphone sa may halagang 5,000 ngayon. Ang kaso meron lang isang problema. Ang problema itong halos specs ng bagong Pova Neo 3 is halos same specs lang sila ng lumang Pova Neo 2 last year. Meron pa rin siyang 6.82 inches, IPS, 90Hz 720p na display, Helio G85 na processor, 16 megapixel na main camera, 8 megapixel na front selfie camera, 7000 mAh na battery, saka 18 watts na charger. Yan ang specs ng bagong Pova Neo 3 at specs lang din ng Pova Neo 2 last year. Siyempre meron lang minimal na upgrade sa kanya na halos hindi mo na mararamdaman, like na 8GB RAM na dating 6GB RAM lang. Dahil lang halos ang literal na upgrade sa kanya. Siyempre binago rin nila yung Android version dito, dahil nga naka Android 13 na siya. Tapos yung Neo 2, is ipapako nila sa Android 12, imbis na bigyan nila na upgrade. Siyempre bagong design din, para itsurang bago. Pero kung papansin niyo yung forma ng camera niya, is halos parehas lang naman sila dito. Ang number 1 issue ko sa may Pova Neo 2 last year is masyado mabagal yung kanyang charger na 18 watts nga lang, kahit sa may 5000 mAh na batteries matagal maka full charge yan. Imagine mo pa yung 7000 mAh na battery. Pero merong isang good news naman, dahil dating 7,000 ang SRP ni Pova Neo 2 last year, ngayon is naka 6,300 na lang siya. Tapos makukuha mo pa siya ng 5 sa may Shopee pagka meron kang voucher ngayon. Kaya I think kahit same specs lang sila ng Pova Neo 2 at ng Pova Neo 3 nga, still sulit pa rin yan kahit papano dahil nga sobrang mura ng kanyang presyo ngayon. Lalo kung i-compare mo yan sa ibang smartphone brand sa may ganyang presyo, ito oblat sila sa may Pova Neo 3. Battery pa lang sobrang panalo na dahil si Pova Neo 3 lang makakapag-offer ng 7000 mAh na battery, kahit si Pova 5 guys is naka 6000 mAh lang siya. May recommend ko ang Pova Neo 3 kung galing ka sa mga smartphone na meron literal na mababang specs sa kanya, like ng Smart 7, Spark Go, at ang Pova Neo, at lahat ng smartphone na meron G35 na pababa ng mga processor. Pero kung ang smartphone mo is Tecno Pova 1, Tecno Pova 2, at Tecno Pova 3, syempre kasama rin si Pova Neo 2, at lahat ng smartphone na meron G70 to G88 ng mga processor. Super hindi logical magpalit dito dahil halos same performance nga lang sila. Like dito sa may Call of Duty Mobile, delay din yung kanyang gyro dito. At sa may multiplayer nga lang siya advisable dahil medyo malag nga siya pagka sa may Battle Royale kung madalas kayo maglalaro nito. Pero ang kagandahan sa phone na to is naka dual speaker pa naman siya kahit papano. Sa may package pala nito meron siyang jelly case na kasama, prefer na sticker, Type-C na cable, 18 watts sa charger, at kahit papano meron pa ring earphone. Isang nagustuhan ko dito sa may Tecno Pova Neo 3 is itong matte na likod niya dahil nga hindi na siya masyadong fingerprint magnet. Like sa may Pova Neo 2 na napaka fingerprint magnet niya, tapos madali pa magasgas yung likod. Sa camera nag-expect ako ng konting improvement sa kanya, ang kaso medyo negative pa rin talaga. Hindi ako satisfied sa may camera ng Pova Neo 3 ngayon, pero dahil nga mura lang naman siya, eh kahit papaano pwede na yan. I think ito na ang pinakabago at pinakasulit na smartphone sa may halagang 5,000 ngayon. Dahil sa may specs nga na ganyan niya, is napakamura niya para sa may ganyang presyo. Kung duda ka sa Tecno na baka madali siyang masira. Ito si Tecno Spark 7 Pro, 2 years old na sa akin ang smartphone na to. Pero still wala pa rin siyang issue. Sadya napag-iunan na talaga yung kanyang Android version dito. Pero okay pa rin yung kanyang specs. Dahil meron nga siyang G85 na processor at 664GB na version na dating meron 6.5 na SRP. Kaya sa mga duda sa may Tecno dyan, still depende pa rin yan sa paggamit natin. Ganyan muna guys yung mabilis na video natin dito. Thanks for watching!